Nag-aayos kami ng tipe. Salamat sa binilhan. Ah. Ako lang ang nag-iisang
Masama.
masama. <laughs> Yan, yan, ang munti namin farm, oh. four J Brothers.
Huwag mo nang pakita yung
Ah. Walang ibang magtutulungan, kundi kami din laang. Ah. Kaya bakas-bakas kami. <laughs>
ano pa yung
Yan.
ano kuya?
Yan.
Ano pa nagpapalaki ng bakas baka?
Hanggang dito na lang. Salamat sa manonood. Oh, yan. Para kaunting, kunting silip muna sa Munting Farm. Yan.
Ano na?
Quality!